Nang makuha ang hudyat mula sa asset, mabilis na pinasok ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation Anti-Human Trafficking Division ang motel na ito sa Caloocan City. Puwersahang pinasok ang opisina ng manager ng motel kung saan naroon ang susi ng mga kwarto at mark money na ibinayad sa kanila.
Ang mga babae binubugaw at tinatanggap nyo rito kahit mga minor de edad.
Hindi man namin nakikita yung mga pumapasok na babae dito eh.
Ba't hindi nyo nakikita?
Eh kasi siyempre, minsan iba nandun eh, nakatago pa.
Ilang saglit, nailigtas ang tatlong minor na may edad kinse, katorse at trese na ipinasok na sa mga kwarto ng motel.
Ah, go ahead, go ahead.
Sunod na tinarget sa follow-up operation ang mga bugaw ng mga bata at mamasang ng grupo. Ayon sa N B I, nadiskubre nila ang bagong diskarte ng mga sindikato ng prostitusyon ng mga menor de edad para makaiwas sa huli.
Kino-compartmentalize nila yung kanilang trabaho. Iba yung nagre-recruit ng mga biktima na mostly nga ay may mga minor de edad at iba din ang nakikipag-transact sa mga customers.
Labis naman ang pagsisisi ng apat na sospek.
Nagsisisi po ako, di ko na po talaga uulitin. Ayoko na po.
Sila po ay ito-turn over natin sa D S W D para sa karampatang uh, counseling.
Naharap sa kasong paglabag sa child abuse, R A seventy-six ten at trafficking of minor na walang piyansa. John Consulta, G M A News.